3 araw nang walang kita ang tindahan ni Ate Ann. Nagsara kasi sila matapos makita ng sintomas ng dengue ang anak nang umuwi mula sa bakasyon mula sa Tabuk City, Kalinga.
Doon na siya nag-start na magka-rashes. Tapos talagang namumula na yung ano niya, yung katawan niya, ganun, hanggang sa buong katawan nagka-rashes na. Kaya na ano, pina-check up ko na siya. Tapos nung nakita ko na siya ng dugo, doon nag-positive talagang dengue.
Ito na ang pangalawang beses na magka-dengue ang kanyang anak.
Nagkakatol kami kasi kahit hindi dapat magkatol kasi nga 'di ba ano daw, pangit sa ano pag naaamoy yung katol. Eh well, no choice kami kasi talagang ang daming lamok.
Ang anak ni Ann, kabilang na ngayon sa 3,922 kaso ng dengue na naitala sa buong Cordillera mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Sa bilang na ito, apat na ang binawian ng buhay. Nanguna sa may pinakamataas na bilang ang probinsya ng Benguet na may 1,545 na kaso. Sinundan naman ito ng Baguio City na may 948, 648 naman sa Mountain Province. 154 na mga barangay ngayon sa rehiyon ang mayroong clustering o higit apat na naitalang kaso sa 4 na magkakasunod na linggo.
Talagang tumataas po yung mga kaso po or nakikita po nating kaso ng dengue dito sa rehiyon.
Sa Baguio City, upang mas maging epektibo ang pagbabantay sa mga kaso, gamit nila ang geotag. Dito, bawat lugar sa barangay na may naitala ng kaso, ilalagay sa isang mapa upang malaman ang mga hotspots ng dengue. Ang mga hotspot, babantayan at prioridad sa Oplan Taob at Denggera.
Siguro, yung baka kasi <laughs> yun na nga yung suspect namin na kaya talagang dapat i-maintain namin talaga yung ano, yung kalinisan sa creek.
Na-identify natin yung saan yung mga lugar. Kasi nga sasabihin natin, ito yung barangay, ito yung barangay, ito yung barangay. Pero pag sinabi mo barangay, ang laki-laki ng barangay eh. So ang ginawa namin ngayon, talagang gineotag namin, bawat saan. Saan. Nakita namin ngayon na, parang dito pala sa boundary ng Bakakeng North, Bakakeng Central at Asin. Dito pala sa Kwan. So, nakuha namin, na-isolate namin, ito, identify namin, o dito tayo mag-concentrate.
Nakikita naman ng City Health Office ang posibleng pagsipa ng kaso ng dengue sa mga susunod na linggo dahil sa tuloy-tuloy na pagbuhos ng ulan.
So very critical, no, sa ngayong susunod na 2 linggo will be very critical in the predictions of the increase of dengue cases. Base sa ating mga nakalap na datos sa mga nakaraang taon, the week from today until next week will be the peak of dengue cases. Knowing that, ngayon po dapat tayo magkaroon ng massive na pagsisearch and destroy sa bahay.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang pag-ikot sa mga barangay para matiyak ang kalinisan. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.